Gumagalaw yung portal niya.
Huwag mo titingnan yan. Parang bago ayan.
Masabi ko kay short. Agree ko short.
Naka-smoke ah.
Walang flash dito.
Naka-smoke yung catwalk.
Ang dami! Ang dami, dami!
Penguin.
Long, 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 long.
Rushing, rushing! Dami!
Oy, ikot, ikot, ikot.
Pasok na, harap na.
Sunog daw. Bomba dito.
Wah, I'm so bad.
Tama pa, nasa ramp natin ah.
May site, may site na.
Oy, short, short, short! Right.
Site.
Short.
Ah, try.
Ay.
Apat.
Apat dapat.
Gago, na-smoke na naman. Mid ah. May isa pa mid. Sa mid mismo, Ray. Ay, isa na lang.
20 seconds.
Kukunin ko na ah. Papatay na lang.
Tara, ramp tayo.
Sama mo, sama mo.
Ayun.
Oy, ba't bago nag-clock.
Ay!
<laughs>
Hindi, may tiwala siya na tatama si Richard.
Oo.
Salamat, Ray. Salamat, Ray.
Chong, pag nag-off ako, pwede pa ako mag-mintis nun. Mas mapapatay niyo.
Salamat, Chard. Salamat, Ryan.
Mukhang hindi low yun.
Best chances of winning ang Glock. 2v2. 2v1, 2v1. Bantayan mo yung nagtatanim.
Dark.
Dark, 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 dark.
Dark, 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 dark,
Dark?
Dark daw, ah.
dark.
Di, tikoy yata.
Di, wag na, wag na. Sige na sa iba. Di ko yan.
Saan ba?
Di ko yan, wag ka paloko.
Tikoy yun.
Chard, ramp ka, ramp ka, Chard. Chard, ramp ka.
Ni-smoke ko yung ramp.
Ay, naka-smoke, bantayan mo.
Okay, pero ramp ka pa rin.
Hindi ibig sabihin naka-smoke safe na.
Iwalay tayo.
Uy, siksikan kayo dyan!
Gago, Chard.
Ay!
Dalawa kayo diyan.
Nasa long, long, long.
Di alam, di alam.
Ayun na!
Gago. Chard, bakit mo sinisiksik mo sa akin?
<laughs>
Hindi ka pa ako mag-witness tayo. <laughs>
Tik, naawa na yung bala.
Buti hindi nakita si... Buti si Richard lang nakita.
Ang kulit ni Richard eh.
Oh, defuse.
Tatlo lang. Dito ah.
B yata, ah.
Wala pa, wala pa.
Snake, snake. Marami.
Marami, marami dito.
Snake.
Ay, ramp, ramp.
Ay, in, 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 in.
Ito.
Isa pa, Ray ah. Nice.
Dark, isa.
Isa ramp. Naka SMG.
Donut mid, ah.
Ay, puta, pinasok na akong donut.
Chard, atras ako.
Sige.
Aiming, aiming.
Chard, atras ako.
Aim.
Ingat likod, ingat ramp. Nandun bomba, Chard.
A main, A main.
Gag.
Dito bomba.
Info, info, info. Dito pa bomba?
Isang B, isang B, isang B.
Dito bomba A. Nasa A.
A bomba, A.
Bomba.
Eh, di bomba, eh, bomba, eh, bomba.
Oh, isang B, last B. Last B.
Gamitin nyo to.
Mid, mid, mid.
Gago. Ramp na, ramp na.
Dito.
Puto, grabe yun. B.
Ay, napatay.
Pasok na ako dito ah.
Nice.
Dito bomba eh.
Hindi yun, oh. Nice. Isa na lang, isa na lang. Bomba daw na.
Gago si
Nahuli na ako. Nasa ano na? Papuntang house.
Wangpay.
Papuntang house, papuntang house. Ayan, andyan, andyan, andyan. Off angle ka. Yun oh. Meow. Kangkoy yan ah. Meow.
Nice! Masyado maaga hila, pero nice.
Kangkoy.
Ganda ng grenade, oh.
Si Batigs biglang hinamatay.
Oh. Ano na lang ah.
Oh.
Tatlo na lang ah.
Hindi ka ata.
Wala nang post si Batigs.
Hindi, apat.
Patay sa mid.
Ramp na, ramp na. Tatawid na. Nakapasok na, ramp. Ramp, nakapasok na.
Like isa.
Anong bomba kay Richard?
Dark isa.
Bago dark.
God, try. Okay na.
Uy.
Nice. Salamat.
Salamat. Yung dalawang bumubuhat.
Kaya nga eh.
Galang.
Walang hit.
Baka may kit ka. Nice!
Minus 83 yan. Tayo. Sino yung mga kasama ko doon?
Wala, ikaw. Ah, wala. Patay na ako nung dumating ka.
Imbestigahan ko.
Sige.
Uy, may ano tayo, one damage oh.
<laughs> 6. <laughs>
Ay, karay ah.
Saan ang galing? <laughs> Saan ang galing yan?
Sa oras, paano nangyari piso yan?
<laughs>
Ako sa Glock 9 ang 24 ko eh. Kobe.
Parang consolation lang ata ng larong to eh.
Nag-push na yung long, nag-push na yung long, nag-push na yung long.
Tara, nice. Uy, may isa pa siya!
Oy, likod niyo!
Hoy!
Uy!
Ba't yung kinaibigan?
Nasa smoke siya, Chong!
Oh, nasa smoke.
Long isa, long isa, long.
Patay.
Oh, 1B, 3B, 3B1, 3B1.
Tamay pa tuloy si Ryan.
Ayan.
Kinaibigan. Oh, yun na.
Ramp, nasa ramp,
Ramp, ramp, ramp, ramp, ramp.
Uy, gago.
Sabay kayo, sabay kayo.
Magde-defuse.
Together, together.
Na-drop na lang yung bomba early. Ay, wala.
Yung pompa, iniwan niyo na naman ah. Paalala ko lang.
Ay, baka wala sa outside ah. Ay, outside ka.
Ulo, baba na.
Salamat, salamat. Masyado tayo nagpapanik eh.
Saan pumunta yung mga kakampi? Ayaw nila, Chong. Solo. Yun.
Wala kang kasama.
Long, no.
Oo, wala kang kasama. Atras na.
Walang short, walang short.
Long short, walang short.
Long. Short, short.
Short.
Dalawa, Earl.
Dalawa ninja, right?
Sige lang, Ray.
Call of Duty.
<laughs>
Call of Duty gun.
Short. In smoke.
No, smoke, smoke, smoke.
Patay.
Side, side. Okay na.
Ayun na.
Ah,
Salamat.
Long, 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 long. A-long, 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 A-long.
Ito si Ryan.
A-long. Nice.
Isa. Isa lang ba nakita mo?
Site na, site na, site na, A-site, A-site.
wala, wala pa.
Hex.
A-site na.
Atras,
Short pa lang,
A-site.
atras, atras.
Short, short pala, sorry.
papasok pa lang. Dalawa, dalawa.
Dalawa, dalawa, dalawa.
Atras na, atras, Hex. Atras, Hex.
GG.
Isa na
GG, go next.
Kasi itong, na to,
lang, short pa rin.
Uy, dito!
hinayupak na to.
Ah, patay na pala.
Masyado mabilis.
Taga ibang bansa.
Ano ba yan? Sino ba nagbaban ng mga to?
Dust 2 na naman.
Okay lang, dali natin sa bahay yung laban.
Bakit kasi <laughs>
Walang kaso.
Ay, last na.
Wala, eh, okay. May warm-up na tayo sabihin, oh, panalo to.
Chong, wala bumoboto sa inyo, natatangan kayo.
Anong warm up? Gago, pang limang mapa na namin tong Dust 2.
Nakalimang dasto na kami dito.
Ay, talaga ba?
Walang kasama-kasama dust.
Sinabi ko pa lang kanina, wag na tayo babalik dito eh.
Wala. Wala eh, pag ba...
Chong, pero hindi kayo bumoboto eh.
Sabi nyo, Tom and Jerry.
Wow! Gagi.
Putang ina.
Gago.
Gago.
Pa kayo niyan.
Ay, di ba naubos bala yan?
Gago.
Ah, eh.
<laughs> Di ba naubos bala na
Di
Yan yung problema sa atin eh.
ito, hayop na to?
May naglabas pa ng kutsilyo.
What?
Tako po!
Gago.
<laughs>
Ang ina. Ba't kaya sinusugod?
Ini-spawn niya.
Pangalanan mo.
Tang ina, natalo pa tayo.
Kaya nga eh.
Sino kasi nag-iwan din ng bomba?
Orange sa'yo bomba.
Umami ka na.
Nice. Double doors.
Tunnel, tunnel isa.
Tunnel, tsaka double doors.
Dalawang
Tunnel, tunnel. Pumasok na sila.
Low.
Ah, entrance saka ano. Yan. Diyan na, malapit sa'yo. Alam niya.
Oh, nice try.
Fast pick siya.
Pearl,
Pakita mo yung radiant galawan.
Medyo bawas-bawas yun isa.
Okay lang.
Patay sa akin. Si Hayay.
Ayun city.
Ayun.
Nakita ko ba? Gago, dalawa.
Boss mo, sari-sari, 1v1.
May apoy, may apoy.
Layo.
Kante. Radiant. Ito pa, isa pa.
Oy!
Yun!
Easy!
Lumik. Lumik sa window.
Pakita.
Iba talaga pag bata pa.
<laughs> Sa ulo.
Okay pa rin.
Poko, baka may poko na sa AK mo.
Take, wala ka pa rin!
Gagi.
Sira ulo.
Nag-push, nag-push. Dalawa, dalawa, dalawa.
Ay, pati sobrang mo.
Harap mo.
<laughs> Pasok na!
Sira ulo.
Ang pangit ng wooting nito nagda-drop ng ano, baril.
Balik.
Gago, sinisi mo pa yung buti.
Kanina pa yan, eh, kanina ko pa nada-drop yung baril, eh.
Ay!
Bomba mo pa.
Gago, mali-mali na yung binabato kong granada eh. Pakitanim na lang sa loob.
Sige lang, cover mo lang. Nice, Earl!
Isa na lang.
Kanina ko pa nada-drop
1v2.
Isa na lang, isa na lang.
yung mga baril.
Tunnel, tunnel,
Pangit.
Ah, hindi na headshot.
okay.
Tunnel, tunnel, tunnel.
Palabas na.
Hindi na headshot. Ay, naku po, nice try.
Okay.
Hindi na headshot.
Ay, pati sinisi pa ang buti.
'Di kanina ko pa nada-drop yun. Kaninang laro pa, di ko alam kung bakit.
Tunnel, tunnel, tunnel. Naka-shotgun. Tunnel.
Pak!
Tunnel.
Tunnel pa rin. Isa, naka M4 tunnel.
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 Wala nakatingin sa tunnel.
Ah.
Gago.
Mid, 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 mid doors.
Door.
Nice. Short, A short.
Na.
Short, walang long.
Ano?
Short, short, short. Walang long, walang long.
B na tayo!
May B, may tunnel
Nasa tunnel, tunnel, tunnel. Yan.
Nice.
That's yung short, that's yung short.
Yan yung,
Ay, puta.
oh, nice try.
90 into. Ng headshot.
Okay.
Ay.
Time it.
Uy, wow, lapit, lapit mo naman.
Rush red, rush red, red.
Uy, narushing!
Gumagalaw yung portal niya.
Huwag mo titingnan yan. Parang bago ayan.
Sabi ko may short. Agree ko short.
Naka-smoke, ah.
Walang flash dito.
Naka-smoke yung catwalk.
Ang dami! Ang dami, dami!
Penguin.
Long, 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 long.
Rushing, rushing! Dami!
Oy, ikot, ikot, ikot.
Pasok na, harap na.
Sunog daw.
Bomba dito.
Wow, I'm so bad.
Papa pa, nasa harap natin ah.
May side na.
Uy, short, short, short! Right.
Side.
Short.
Ah, try.
Ay.
Apat.
Apat dapat.
Buti di ako nag-reload.
Dapat.
Buti walang baril.
Baka mag-B na sila.
Buti walang bala yung baril mo, napilitan siya mag-reload.
Napulot na niya?
Pinulot niya sa bangkay mo, oh. Pero wala nang bala.
<laughs>
Namatay ka pala dahil nag-reload ka.
Joke.
No, nagmulat ng AK ko tapos namatay.
Naubusan lang ng pala. Grabe ka naman, Chucky.
Malapit, malapit na maubusan.
Hindi ako pumindot ng R.
Okay. Sabi ka.
Sa car?
May card to.
Car, nasa car dito.
Pero, ay!
1v1, 1v1. Okay na, okay na, okay na. Nice, nice, nice.
Nice, Jake!
Yun.
Wow!
GG na.
Ang lupit mo!
Salamat.
<laughs>
Hindi ko napanood.
<laughs> Kinain.
Ang lupit mo na!
Hindi siya tumama.
Bingo Bango.
Nag-crouch lang siya bro.
Knife.
<laughs>
Bingo Bango. Kamla.
Ano sinasabi niya kanina?
Wow. Anyari? <laughs> Trash talk.